Ayun, good morning mga Lods. Pasok muna tayo. Oh, first time ko na lang ulit gagamitin itong ano, camera. <laughs> Dito lang ako naglalabas ng sama ng loob. Ito, makaka-stress kasi. Yun. Dating gawi. Dito tayo ng kape. Ano ba to? Thank you. So yun mga Lods, uh, <laughs> araw-araw ganun. Kape lang yung almusal. Try ko lang itong camera kasi ilang ilang buwan ko nang hindi ginagamit. Hindi ko nga alam kung nagana pa. Pero testingin natin ngayong araw. Ayan mga Lods, uh, try natin kung sa ganitong oras i matraffic. Lampas na alas siyete. Hindi ko alam kung may mga may pasok ngayon kasi ini-adjust nila yung ano, yung birthday ni <laughs> Andres Bonifacio para maging long weekend. Kaya pag ganitong oras dati, aabot na dito yung traffic.
Ayan, uh, hindi naman masyadong matraffic ngayon. Nawawalan dito. Makalap- Makalagpas na Star Tollway. Isang araw pala, <laughs> yung nangyari dito sa may La Salle, yung apat na apat na poste yung ano, hindi naman ganun naging traffic yata. <laughs> Kasi nung, nung pumasok ako, hindi pa masyadong matraffic. Tuloy-tuloy naman yung ano. Pero isang, yung kabilang linya talaga, yung papuntang Batangas, nakasarado. Kasi apat na poste natumba. Nabangga daw yung isang poste, nahila, nabatak. Nabatak lahat yung ano, yung yung wire, kaya nahila yung tatlo pa. Sabi, mahuna na. Tapos, yun, mabilis naman yung pagkakagawa kasi bandang alas siyete, nung lumabas ako, nakatayo na halos lahat ng post na ako. Tayo na lahat eh, inaano na lang yung ano, ang inaayos na lang yung mga wire, mga cable na, mga cable-cable. Nakakatuwa naman, ang bilis naman ng response. Ayun, uh, lampas na alas siyete pero hindi naman matraffic. Ay, ay. Ay. Ay, ay, ay. Oh, sobrang luwag. Holiday. Holiday nga ba ngayon? Kasi maluwag eh.
Mukhang walang pasok ang La Salle. Eh, pag may pasok itong ano, La Salle, matraffic. Ah, sarap ng takbuhan ngayon. Walang ka-traffic-traffic. Wala, medyo malayo ang U-turn. Dito tayo sa no jaywalking, pero <laughs> may nag-jaywalking. <laughs> Napakaganda. Tapos, yun, maganda itong mga may nanguhuli. Kaso minsan, <laughs> may, may nag-aabang na ganyan, marami pa rin nakakalusot. Oh, wala nang ma... Yun. Dito tayo.
Yun, ah, uh, dito na muna video natin. Try lang natin tong camera ko kung okay pa. At kung nagana pa. Dahil kung hindi, wala magagawa kundi tigil na to. Thank you.